Good day naman sa ating lahat. Ito ngayon po yung magandang balita tungkol sa DepEd Order Number 24 Series 2025. Yung ating pong career progression. Ano po, so balikan ko lamang po itong tungkol sa reclass. Ano po, ito kasi meron ditong binigay na sample para, ano yan, para masagutan yung classroom observable indicators and non-classroom observable. Kasi, di ba, nabanggit ko po doon sa mga una kong video na wala naman pong class, wala naman pong demonstration pagdating sa pag-ERF or pagpapareclass. Then, meron namang sinabi sa amin na kailangan daw mag-demo or magkaroon ng class demonstration. Pero, ang totoo kasi talaga, on my part, nalilito po ako kung talagang kailangan talaga siyang i-demonstrate. Kasi, sabi nga dito, eto ha, kung ikaw po ay magpapapromote ng T4, so at least 12 proficient COI at outstanding, at at least 4 proficient naman, ayan po, sa mga non-classroom observable. So, ang nalilito lang talaga ako kung paano ipapakita yung ganito karaming indicators or classroom observable. Kasi kung titingnan natin, yung Teacher 4, 21. Kung magde-demonstration ka, hindi mo naman talaga kayang ipakita lahat ito, 21 indicator. Ano po, samantalang every year 7 lang to 9 ang ating pong indicator na pinapakita sa ating pong mga school head. Gayon pa man, ito, sabi ko, ulitin ko po, ay opinion ko lamang, pero kung mas klarado yung paliwanag po ng iba, ay at yun po ang sabi na sa mga division, sa mga schools division na meron daw pong demonstration, ipapakita. Pero dito may sample kasi dito na pinakita dito sa bagong DepEd Order number 24 Series 2025. Meron ditong binigay na example. Halim, puntahan natin yung Teacher 3. Ito muna tayo. Position applied for Teacher 3. Performance requirements, at least 12 proficient COI at BS, at least 8 proficient NCOI BS. Ano po? So, ang number of performance rating submitted to the meet the requirement is IPCRF from school year 2024 to 2025 showing 8 proficient COIs at BS and 6 proficient NCOI at BS and IPCRF from 2023 to 2024. Dalawang IPCRF po yung ginamit dito para mapakita yung 21 Or, sorry, 12 proficient para sa teacher 3. Tingnan nyo po ah. 8 and 6 yung 8 and 6. Ano po? So, meron sila dito binigay na submitted is IPCRF. Dito po. So, kailangan siyang tingnan doon sa ating mga IPCRF. Ano po? So, comment down po kayo kung talagang sa inyo pong mga division ay nire-required talaga ang classroom observation for reclass or para mag-apply ka for higher position. Kasi dito, mayroon ng binigay na example. Ang ginagamit lamang is IPCRF showing. May nakalagay po kasi dito, showing. Ibig sabihin, IPCRF po yung gagamitin natin. Hindi ko lang talaga alam sa iba. Kasi ako nalilito talaga eh, kasi 12 proficient, papakita mo sa isang demonstration lang. At yung mga non-classroom observable naman po, ay makikita lamang yun sa classroom. Kung ilalagay naman yung mga attachment natin, wala naman sinabi dito may portfolio ka talagang kailangan. Pero sinasabi lang may portfolio daw. Pero dito, wala naman kasi ako nakikita sa mga nababasa kong DepEd order at mga nilalabas na memorandum, wala naman ako nakikita maglalagay talaga ng ganong bagay. Ito lang yung sinasabi. Pero nawa ay wala na talagang demonstration kasi meron ka namang IPCRF, di ba? Meron ka namang school head na nagka-conduct ng observation sa'yo. Kaya sa tingin ko mas maganda na wala na. Pero kung yun talaga ang nire-required ng ating pong department, wala tayong magagawa kundi sumunod po sa proseso. Ano po? So, ipinakita ko lamang po ito kasi meron ditong illustrative example from DepEd Order number 24 series of 2025. Ano po? So, at salamat po nga pala kay Ma'am Dan, ano po, yung nagtanong po sa akin tungkol sa ating pong retitling ng ating pong mga posisyon, yung mga HT1, HT2, HT4. So magkakaroon po kayo ng retitling. Nandito rin po ito sa ating pong DepEd order. I-share ko muna ito pong ating pong kailangan for next career stage shall allowed to provide applicants meet the performance requirement to enter the career stage. Ano po, teacher 2 applying for teacher 4 shall be required to submit 3 IPCRF. Yun! Nakalagay dito, oh.
Para mapakita ang mga proficient and mga COIs and non-COIs. Yun lamang po. Nawa ganito lang, magsasubmit lang tayo ng mga IPCRF natin para wag naman natin pahirapan. Nawa wag tayong pahirapan ng mga ating pong sasubmitan ng ating pong department para magkaroon tayo, tumaas naman yung mga posisyon ng mga teacher. Wag na natin pahirapan yung teacher. Please naman. Yan lamang po. Maraming salamat. Follow my page and subscribe to my channel po.